Hindi, pupunta natin sa Grabe. Uy.
Uy, ikaw yung nasa T V, di ba? Yung may boyfriend na nakakulong sa Singapore? Yung rapist?
Oo, ako nga yun. At hindi siya rapist.
Nahatulan na siyang rape? Anong tawag mo doon?
Kung ako sa'yo, magtatago na lang ako. Hindi ko ipagtatanggol ang boyfriend ko na nang rape sa ibang bansa. Hihiwalayan ko pa siya. Ang ganda-ganda mo. Nagtsatsaga ka sa manyak.
Anong maniac ang pinagsasasabi niyo, ha?
Nay.
Mga walang hiya kayong dalawa? Bakit? Kilala ba niyo ang anak ko? Ha? Akala mo kung sino kayo makapagsalita? Nakasalamuha niyo na ba ang anak ko? Ha? Para tawagin niyo siyang maniac? Para bansagan niyo siyang rapist? Ang sasama ng mga ugali ninyo! Wala kayong alam kung ano ang totoong nangyari!
Nay? Nay! Nay, bakit ho? Okay na ho ba kayo? Tignan niyo ginawa niyo! Tumawag nga kayo ng tulong! Bilisan niyo! Tulong! Tulong! Nay! Tulong! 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 Nay, okay na ho ba kayo? Nay! Nay! Tulong! Tumawag kayo ng ambulansya!
Can you please take my bag upstairs? So what brings you here? Go straight to the point dahil pagod na ako.
Ma, nandito ako para sabihin sa inyo na pumapayag na ako sa gusto niyo. Pero tulungan mo makalabas ng kulungan si Kiko. At yung mga gastusin ng operasyon ng nanay niya, sagutin mo rin. Pag ginawa mo yun, ma, gagawin ko talaga lahat ng gusto niyo, kahit anong gusto niyo.
I just want to make it clear. Iiwan mo na si Kiko.
Kahit anong gusto niyo. Basta ipangako mo sa akin, ma. Tutulungan mo si Kiko sa kahit anong paraan.
Good. Now I feel like you're becoming my daughter again. Welcome home. Come on, give me a hug.